Habang tumatagal ay parang nabubwisit na ako sa biyenan kong babae dahil binibaby niya pa rin ang asawa ko hanggang ngayon. Inuunahan niya akong gumising sa umaga para siya mismo ang gigising sa asawa ko kaya parang hindi na siya marunong lumugar. Kinokontrol niya rin kami mag-asawa kung paano namin aalagaan ang anak ko lalo na pagdating sa pagpapakain at pagpapaligo. Kapag magluluto naman ako ng ulam ay tatalbugan niya kung ano ang niluluto ko dahil yun daw ang paborito ng aking asawa. At ang pinaka nakakainis pa ay madalas siyang tumambay sa loob ng kwarto namin mag-asawa kaya nawawala na din kami ng privacy. At sa tuwing may gagawin kaming malaking desisyon ay palagi na lang siyang nakikialam kagaya na lang ng tungkol sa binyag ng anak namin. Gusto niya ay tigtatlong ninong at ninang lang ang kunin namin dahil ayaw niya daw ng binyag na bongga. Ayaw din pumayag ng biyenan ko na paliguan namin araw-araw ang bata dahil mas lalo daw siyang magkakasakit samantalang kung ano-ano ang pinapahid niya. At sa tuwing may bisita kami at nagkakaroon ng inuman ay binabantayan pa ng biyenan ko ang aking asawa para daw makatulog siya ng maaga. At kapag disoras na ng gabi ay bigla na lang siya magbubunga nga ipapatigil niya ang inuman kahit nagkakasayahan pa sila. At ang asawa ko namang munta nga ay sunod-sunuran naman sa nanay niya parang hindi niya pa rin kayang tumayo sa sarili niyang paa. Ilang beses ko na rin sinabihan ng asawa ko na kapag hindi pa kami umalis dito ay hihiwalayan ko na siya pero ang sabi niya ay hindi niya daw kayang iwanan ng nanay niya.